Bakit wala kasi It's Your Lucky Day? It's because last day ko na po sa Lucky Day yesterday.
Naging palaisipan sa Franseth fans ang pagkaalis ni Francine Diaz sa It's Your Lucky Day. Akala kasi ng ilan ay tatapusin ni Francine hanggang 2 linggo ang naturang show. Samantala agad na nag-live sa Instagram si Francine, at dito ay nabanggit niya na hindi lang siya isang beses mawawala sa show kundi hanggang sa matapos na ito. Sa kabilang banda ay nabanggit din ni Francine ang tungkol sa pagpunta niya sa Vietnam, kaya naman ito ang nakikitang dahilan ng Franseth fans, kaya ito mawawala sa It's Your Lucky Day. Sa kabilang banda ay narito at panoorin natin ang Instagram live ni Francine Diaz kagabi kasama si Seth Fedelin.
Bakit wala kasi It's Your Lucky Day? It's because last day ko na po sa Lucky Day yesterday. And next week, wala na rin po ako doon. Ko na ang Lucky Day family and their lucky, audience.
Girls. Yes. Set girl.
Kakabalik lang.
Pagka-message mo, sakto naka-live yung IG ko. So, ngayon lang pumasok yung <laughs> message.
Walang ano dito, nakakonect kami sa ano.
Mahina yung wifi.
Sobrang hina ba ng internet?
Uy, sige, nanonood oh.
Talaga.
<laughs> Bakit ito matawa?
Mag-ayos muna ako. Mag-ayos muna ako. Mag-live ka muna dyan.
Shane, congrats ha.
Thank you and congrats din, Yancy.
Wait lang ha. Bis lang ako.
Okay. Uy, andito rin ang kapatid. Hello. Pagod ka na mag-drive, no? <laughs> Si Pierce. Diba naging driver siya ng kuya niya for a day? Gumive up na siya. Inaantok siya eh. <laughs> Ano lang to guys, like a quick live lang because nag-aayos ako ng gamit for Vietnam. Tapos, ang sakit na paa ko. Ngayon ko lang nararamdaman lahat ng pagod. From, ano nga ba yun? Mga ganaps lately. Tapos ngayon lang, as in yung one free day. And then yun, nag-new launch ako. So, nag-pamper day. And then, Tomorrow, punta na kami ng Vietnam. Oh, and thank you po pala to...
Ano po ng Vietnamese?
Ay, naririnig ka ng jowa mo.
Ay, oo nga pala. Hindi, ano.
So, para sa lahat, sa jowa ni Selena, lumayo ka na sa kanya.
Wow.
Ako na nagsasabi sa'yo.
Ako ba?
Oh, to everyone who went pala kahapon sa event, thank you very, very much.
Marirecommend mo na perfume.
Marirecommend ko na perfume. Alam nyo, wait, wait, yung sa akin or ay, yung perfume ko.
Sa'yo. Yung Royal ba or yung...
Ayun nga eh, since nahirapan din kasi ako mamili nung first time ko yung perfume, pinagmix ko sila and mas tumatagal yung amoy sa akin. Tapos naiiwan yung amoy din niya. Although naglalast din naman ng matagal, even if isa lang yung gamitin, but ako, yun ang ginagawa ko. Like, pinagmi-mix ko lang. Don't forget to have your pahuyaw. What's pahuyaw? What's pahuyaw? Pahuway? What's that? Ano po yun? Ano po yun? What's that? I don't know that.
Kahit mo nga ako, ano?
Ah, pahinga. Bisaya po ba yun or what? Hindi ako magaling sa ibang lengguwahe, guys. I'm so sorry. Kuya Mike, nasa taas si Selena. Ano yun? Walang Sharpie na black? Red lang? Wala nang pentel pen? Sige, okay lang.
Una ko dyan, pentel pen.
Hindi, Sharpie dapat siya.
Wala eh. Sarado na. Tatapos kayo na ang
I didn't know. Well, okay, Bisaya pala yun. I don't know how to speak Bisaya kasi, sorry guys. Pero turuan niyo na lang ako. French? Wow. Sige nga. What's, kamusta?